Isang mapagpalang umaga po, gabi, tanghali, hapon na ito. Muli kami nagkita ni Rebecca. Kung natatandaan po ninyo, siya po yung mangga girl na aking binilhan. So, kumusta ka na, Rebecca?
Ayos lang po.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Kumusta ang pag-aaral mo?
Ayos lang din po.
Ba't wala kaya tang binebenta ngayon? Wala kaya tang ibinebentang mangga ngayon?
Wala po. Nangangaroling lang po kasi wala akong pangkain bukas.
Ah, ganun ba? Ay, binigyan na kita ng 100. Okay na ba yan? Pangkain mo na yan. Nag-aaral ka. Kumusta ang pag-aaral mo?
Ayos lang po.
Ay, sino nagpapalaki sa'yo?
Si Lolo po.
Magbait ha? Tsaka huwag kang magpapagabi rito. Ano, alam mo yung Bagasbas, delikadong lugar ito. Ano? Ingat-ingat ka palagi, Rebecca, ha? At mag-aaral ka ng mabuti, ha? Para ikaw ay lumaking may pinag-aralan at lagi mong isipin yung kalagayan mo, ha? Kumusta naman si Lola mo? Malakas pa ba?
Malakas pa po.
Eh, sino? Ang papa at mama mo, nasaan na?
Patay na po sila.
Ah, patay na po sila. Bali si Lola lang nagpapalaki sa'yo. Ah, ganun. Kumusta? Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Ah, hindi ka pa kumakain. Halika. Halika dito. Punta ka dun. Baka may pagkain dito. Bibilang kita ng pagkain. Ano mga kakain dyan? Ha? Yan, bigyan mo ng isang ano. Yung, ano ba ang gusto mong pagkain?
Tusilog po.
Ha?
Tusilog po.
Tosilog daw. Sige, pakibigyan mo ng tosilog.
Ay, may tosilog ba? May tocino po.
O, sige, chicken silog na lang. Chicken silog. So, ito po si Rebecca, yung nagtitinda po ng mangga dito na akin pong na-vlog. So, ngayon lang po ulit kami nakita. Nagkita. Siya pala ay na-vlog ni Rhoda Mix Vlog. So, kumusta naman? Nakailang punta sa'yo si Rhoda sa ilang beses ka na niyang na-vlog?
Dami-dami na rin po.
Ah, madami-dami na rin.
Baka mamaya sunduin niyo po ako. Ay, sunduin niya po ako.
Ah, susunduin ka niya, bakit? Sana pag-aralin ka niya, ano?
Masimba po kami dun sa sinasimba.
Ah, sa church? Oo, maganda yun kasi ano yun, Word of God ang mga binibeses doon. So, nakakatuwa kasi eh, at least nalaman ko na ikaw pala. Miss, magkano po yun, ma'am? Pakikuha na ano?
100 lang po.
Ah, 100 lang ba? O, pakikuha na.
100 lang.
Yan.
Ah.
Yan, ngayon na, binili na kita ng makakain mo, kumain ka na lang, ano. Tapos sabihin mo na lang kay Roda na nagkita tayo, ano. Pero hindi ko ini-expect na si Roda pala ang nag-vlog sa'yo.
Hindi, nakita ko lang hindi po siya doon. Yung nagtitinda lang po ako ng orange, nakita ko lang.
Ay, kumusta naman si Lola mo?
Ayos lang po.
Ayos lang. Mahalaga, okay ka. Wala naman eh, puro buo. Okay naman, ano? Hindi man ako nagmamadali. Sige, upo ka muna, maghanap ka ng maupuan mo dito. Saan ba pwede maupo ito? Ah, dito lang. Eh, may bayad man yan. Dapat sa maganda kang lamesa kasi binayaran naman natin ang kakainin mo eh. Saan mo gustong maupo? Ha?
Dito na lang po.
O, sige, maupo ka dyan. So, ito po si Rebecca. Rebecca, kumusta ang pag-aaral mo? Anong grade ka na ngayon?
5 po.
Ah, grade 5 ka na ba ngayon? Pagbutihin mo ang pag-aaral mo, ha?
Apa. Ayaw ko nga pag tumigil sa pag-aaral. Gusto ko magtuloy-tuloy pag-aaral ko.
Ano ba pangarap mo paglaki?
Pulis po.
Ay, pulis! Ay, napakagandang pangarap yan. Sana ipagpatuloy mo lang. Alam mo, mangarap ka, libre, wala namang bayad yan. Siyempre, unang-una, lagi tayong manalangin kay Lord. Ano? Priority mo si God. At pag pinriority mo si God, ipapriority ka ni God. Ha? Tsaka maging mabait, masunurin kay Lola, huwag maging pasaway, di ba? So, alam mo, walang pangarap na hindi matutupad pagka pinagsikapan. Malay mo, may gamitin ang Diyos na ikaw ay magkaroon ng sponsor para pag-aralin ka, di ba? Hmm. Kumusta si Lola mo?
Okay lang naman po silang dalawa sa bahay.
Saan ka ba nakauwi ngayon? Muuwi?
Doon po sa likod po ng malaking building.
Ay bukas, wala kang pasok ngayon. Ano? Sa Lunes may pasok ka. Saan ka ba dito nag-aaral?
Diyan lang po sa Bagasbas Elementary School.
Hmm.
Ayan po si Lolo.
Ayan ba lolo mo? Hmm. So, sige. Hindi, kakain pa po ito. Binilang ko ng pagkain.
Take out na lang.
Ay, take out na lang. Paki-take out mo na lang, ate. Yung kanyang kakainin, no? Oh. <laughs> Ay, may nasusunog.
So nakakatuwa po kasi nagkita kami ni Rebecca. Rebecca, upo ka muna sige. Para mag-usap tayo. So ayan, may pagkain ka na, ano, kainin mo yun ha. Tapos yung perang nasa iyo, ipunin mo na lang, ano, para ikaw ay hindi magutom. Tapos pagka ano, pag nasa school ka, makikinig ka lagi kay teacher para yung pangarap mo maging pulis, matutupad yun. Walang pangarap na hindi natutupad pagka ginusto. Ano? Basta mag-aral lang ng mabuti. Kalimutan yung mga bagay na negative, laging maging positive. Ano? O ano masasabi mo ngayon? Mayroon ka ng pagkain.
Maraming salamat po sa inyo.
Sinong sa inyo?
Sa inyo po.
Kilala mo ba ako?
Apo.
Sino ako?
Si Brother pa.
<laughs> Natatandaan mo pa pala, ano? Sige. Kain ka lang, ha?
Salamat po.
Ay, walang ano man, basta ikaw. O, smile muna, smile. Yan, kukunan kita ng picture. Alisin mo yung kinakain mo. Yan. Smile. Yan. Yan. So, andito po tayo sa ano ito? Sa Smoky Grill. So, nasampungan ko po si ano, hindi pala siya kumakain. So, naawa naman ako. Kaya binilang ko na lang siya ng chicken silog. Yan. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po. At nandito po tayo sa isang lugar kung saan po nasumpungan ko si Rebecca. Pakihatid na lang doon yung sukli, ano? Dito lang ako. Marami pong salamat sa inyo guys. Ito po si Brother Paas. Huwag po natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong lingkod. Shoutout po Ate Marlusa, Tita London, Mr. and Mrs. Biz Kitchen, Kamanang Barity TV, Estelita Raportas, Binils Binils. Nandito po kami yung kasama po ang tropa. Habang iniintay po yung ano, yung Kape Americano. Marami pong salamat. So dito po kasi, ito pong place na kung saan lagi pong tinatambayan ng maraming tao para po mag-relax. So kasama natin siyempre yung tropa ni Ate Rochelle. Rochelle, oh. Ayan. Shoutout kayo. Ayan. Ayan. Mga kasama po namin, kabanding po namin dito sa Bagasbas, magkakape kami. <laughs> Sige. Okay, sige, salamat. God bless. Okay, bye-bye. Yan, maraming salamat. Oh, sige. Bye-bye na, ano? Yan. Kasama po natin, kabanding po natin si Rosel Takahashi. Yan, maraming salamat po. So, andito po tayo guys sa Bagasbas. Huwag po natin kalimutan, ha. Support po natin. Salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nagla-like, mag-share. Mabuhay po kayong lahat. Siya pala ang inyong apo, si... Kumusta naman po ang pag-aaral ni Rebecca, Tay?
Matalino man.
Ah, matalino man. Oh, madiskarte pati.
Walang aral.
Nagtitinda ng kung ano-ano para lang mabuhay, ano? Nakakatuwa naman.
Wala man ang nanay tatay yan.
Wala na ba? So kayo na po ang nagpalaki, parang kumbaga anak nyo na yan.
Ako ang lolo. Yung nanay niya, nanay niya, anak ko.
Bilang lolo, papa, lolo. Ah. So, salamat po tayo sa inyong impormasyon. Ano po pangalan niyo, tay?
Augusto.
Ah, Augusto. Yan, lolo po ni ano. Lolo po ni Rebecca. Mabuhay po kayong lahat. See you next vlog po. Sana Jesus loves you. Kunin mo na yung pagkain mo. Bye. God bless.